Meet and greet with the lovable mascots. Sinundan pa nga ng grand colorful na daily parade. Night castle light show with fireworks na parang pang-international ang vibe. Yan nga ang complete rancho experience sa Christmas theme park sa Mula de Victoria na makikita sa Santo Niño, Santo Tomas, Pampanga.
Pero alam mo ba, sa halagang fifty o one hundred pesos ay maaari mo na ma-experience ang lahat ng ito.
Masaya po, tsaka po na-exciting po yung mga palabas po dito.
So kayo, babalik pa po ba kayo?
Opo, babalik po kami ulit.
Bukas.
Bukas.
Ah, bukas agad.
<laughs>
Enjoy naman, lalo na to. Ayaw nang umuwi niya.
Ayaw niya nang umuwi.
<laughs> Oh.
Pero maliban nga sa pamilya ni na Ate Vienna at Ate Crizel, bumisita rin sa rancho ang pamilya ni Kuya Sunny. At ayon pa sa kanya, tila hindi lang ang mga batang kasama niya ang nag-enjoy, pero maging siya dahil na-heal daw ang kanyang inner child. Samantala, perfect spot din ito para sa mga couple katulad nga ni na Ate Juvina at Kuya Nui na enjoy na enjoy din sa whole rancho experience.
Wandering free, wish I could be part of that world. At kapag napagod ka na nga sa pagsaselfie at syempre sa panonood ng castle lighting, eh pwede ka naman bumisit ngayon sa kanilang food section.
Sa parteng ito, nasa sangkatutak na pagkain ang pupwede mong pagpilian. Kung bet mo ng Korean food, Filipino food, or anumang food ay available yan dito. Plus, may pwesto ka kung saan ka nga pwedeng umupo, kumain habang nanonood sa kanyang prepared presentation and entertainment. Kaya naman mapapasabi ka na, oh wow, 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 wow!
Sa mga gustong pumunta dito kasi ah, madaming ah, nagbablog dito sa castle lighting namin tsaka sa mga float parade namin, much better kung pumasyal sila mismo. Makita nilang actual, makita nilang detalye yung ah, lightings ng castle at makita rin nila yung mga mascots namin na may, may mga ginawa kaming customized mascots na local, local lang sila but ah, quality na kamukha nung sa Disneyland. At may mga entertainment din kami. After nung float, light castle lighting, may mga food stall wherein makakakain kayo at habang kumakain, meron kayo, meron kaming entertainers. So, hindi sila mabobore, mag-enjoy sila, malawak yung place, malaki rin yung parking.
Pasko, Pasko na naman muli, ang araw na ating pinakamimithi. Pasko, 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 Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari.
Well, sabi nga nila ang Disneyland daw ang pinaka-happiest place on the earth. Siguro oo, pero somehow siguro hindi rin. Kasi sa aking paniniwala sa pag-iikot dito, nakita ko na basta kasama mo ang iyong pamilya o mahal sa buhay, eh mararamdaman mo ang tunay na saya sa iyong puso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.